Sa bawat tagpo ng kanyang pagpapatapon, paglilitis at pagbabaril, ay muling magbabalik ang tanong, ano ang halaga ng buhay sa isang bansang naghahangad ng kalayaan? Isang sagot ang magbibigay gabay sa atin, na ang kanyang buhay ay buhay ng buong nasyon, at sa bawat hakbang patungong kamatayan ay tanging ang tinig ng bayan ang naririnig. Ngayon, ating saksihan ang dala-dalaang ito na hatid ng Group 1, The Exile, Trial and Execution of Rizal. Maging bukas ang ating puso at isipan, dahil ang kasaysayan ay hindi lamang binabasa, ito'y nararamdaman.
O anak, magdamag ka nang nag-aaral niyan. Baka gusto mo magpahinga muna. Ha?
Ma, gusto ko pag-aralan yung Rizal kasi bukas na to ipapasa. At interesado talaga ako sa lesson na to.
Eh, hindi naman masama magpahinga eh. Alam ko naman kayang-kaya mo yan. Huwag mong stressin yung sarili mo. Sige na, magpahinga ka na muna dun sa kwarto mo. Sige na. Sige na.
Amo a mi país, haré todo posible par salvar mi gente. Amo a mi país, par todos posible par salvar mi gente. Amo todo país. Amo a mi país, haré todo posible par salvar amo a mi país.
Naririnig mo ba yun?
Oo nga, no? Anak mo yata yun. Puntahan mo.
Mi gente. Consummatum est!
Ano nangyari? Ano nangyayari sa'yo?
Wala ito, Pa. Napagod lang ako sa pag-aaral.
Halika na nga muna, anak. Mag-almusal na muna tayo. Anak, parang napapansin ko na napapadalas na yung pagsasalita mo ng ganyan.
Naman. Noong June 26, 1892, napag-isipan ni Rizal na bumalik sa Pilipinas pagkatapos ng kanyang paglalakbay sa Europa.
Sa mahabang panahon ng aking pagkawala, ako'y bumabalik, mahal kong bayan.
July 3, 1892, itinatag ni Rizal ang La Liga Filipina sa bahay ni Doroteo Ongjoco.
Ikaw ay aming hinuhuli sa apat na dahilan. Una, dahil sa pagsusulat mo ng anti-friar at anti-Catholic mo na libro. Pangalawa, dahil sa pagkakaroon mo ng kopya ng Pobres Frailes. Pangatlo, dahil sa pagsusulat mo ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo. At panghuli, ay kinalaban mo ang relihiyon at simbahang Katoliko.
Magandang umaga sa iyo, Ginoong Rizal. Kailangan mo manatili dito ng 4 na taon. May dalawa pagpipilian kung saan gusto mong tumira. Una, kung gusto mong tumira dito sa headquarters. Pangalawa, kung gusto mo tumira dito sa kumbento kasama si Padre Obach.
Pwede kitang patirahin sa kumbento, ngunit sa dalawang kondisyon na ito. Una, you must retract from your Masonic beliefs. At bawiin mo lahat ng sinabi mo sa Noli Me Tangere at El Filibusterismo at sa pagtutol mo sa Simbahang Katoliko at pamahalaang Espanya. Pangalawa, bumalik ka sa iyong pagiging Katoliko.
Padre Obach, pasensya na, pero dito ako titira kay Ginoong Carnicero.
Ginoong Rizal, hindi ka isang bilanggo rito, kundi isa kang bisita.
Sa Dapitan, dito niya nakilala ang isang Irish na babae na si Josephine Bracken.
Tong alay kong harana para sa dalagang walang kasing ganda. Amoy rosas ang alimuyak kung nanaisin ng tadhanang mapanlinlang, di hahayaan mawala pa. Tong liham na umaasang mata mong makabasa, handang gawin lahat, maging pamilya'y iligawan. Ngayon lang nakadama ng wagas na pagkamangha. Hiling ko lang naman na tayo na sanang dalawa, siyang huli at ang umpisa. Papatunayan ang unang pag-ibig ay di mawawala. Tong alay kong harana para sa dalagang walang kasing ganda. Amoy rosas ang alimuyak kung nanaisin ng tadhanang mapanlinlang, di hahayaan mawala pa.
Wala nang tututol sa pagmamahalan natin. Maaari na tayong mag-isang dibdib.
Ngunit, saan at paano?
Puntahan natin si Padre Obach dun sa kumbento. Magandang umaga, Padre Obach. Maaari mo ba kaming basbasan sa pag-iisang dibdib namin ni Josephine?
Ikakasal ko lamang kayo kung kayo lamang ay susunod sa aking mga kondisyones.
Kung ganun, kami aalis muna.
August 6, 1898, habang nasa epidemya ang Cuba, nagpasya si Rizal na tumulong at magboluntaryong maggamot dito. Sa panahong ito, tapos na ang kanyang 4 na taon pagkakakulong sa Dapitan.
Kailangan niyo po, Ginoo, lumipat ng Castilla sapagkat naiwan na kayo ng Isla de Luzon.
Lumipat muna si Rizal ng barko. Nanatili siya roon mula August 6 hanggang September 2, 1896, na nakadoong lamang ng higit isang buwan.
Si Rizal! Si Rizal ang lahat ng may pasimuno na ito. Kahit nararapat siyang arestuhin.
September 30, nakatanggap ng sulat ang barkong sinasakyan ni Rizal na siya ay aarestuhin na. Agad siyang sinakay ng barkong pabalik ng Manila.
Jose Rizal, ikaw ay hinuhuli sa dahilan ng pagbibigay mo ng mga ideya sa tao patungkol sa mga rebelyon at sa paggawa ng mga ilegal na organisasyon.
Mga mamamayan ng Pilipinas, laban kay Dr. Jose Protacio Rizal Mercado y Alonso Realonda ay nasasakdal at nahaharap sa korteng ito sa salang rebelyon at pagbabalak ng masama laban sa bansang Espanya. Siya ay sinampahan ng mga Kastilang otoridad sapagkat di umano nasasangkot at nasasakdal sa pakikipagsabwatan sa mga kasapi ng Katipunan sa pag-aklas laban sa pamahalaan ng Espanya.
Maaari nang ibigay ang prosekusyon ng kanyang panig. Tinatawagan ko sa hukumang ito si Atty. Enrique upang tumayo sa harapan at magsaad ng kanyang panig.
Gracias, Señor. Ngayon, babasahin ko iyo, Dr. Rizal, bilang bahagi ng iyong karapatan ang mga ebidensya laban sa iyo. Una, sumulat si Antonio Luna kay Mariano Ponce na nagpapatunay sa iyong koneksyon sa kampanya sa reforma sa Espanya. Pangalawa, sumulat ka sa iyong pamilya na nagsasabing mabuti ang pagtatapon dahil hinihikayat nito ang mga tao upang maghimagsik. Pangatlo, sumulat si Marcelo del Pilar kay Arellano na nagpapatunay na may kinalaman ka sa propaganda laban sa Espanya. Pang-apat, sumulat ka ng isang tulang pinamagatang Kundiman na nanghihikayat ng himagsikan. Panlima, sumulat si Carlos Oliver sa hindi matukoy na isang tao na naglalarawan sa iyo bilang isang taong magpapalaya ng Pilipinas. Ika-anim, isang dokumento na nagpapatunay sa iyong mapaghimagsikan na serbisyo.
Ikapito, isang sulat na pinirmahan ng isang di masalang na nagsasaad na ikaw ay naghahanda ng isang lugar na maaaring tuluyan ng mga lumalaban sa Espanya. Ikawalo, sumulat si Di Masalang sa isang di matukoy na organisasyon na humihingi ng tulong nito para sa himagsikan. Ikasyam, isang hindi kilalang sulat na tumutuligsa sa pagtapon sa iyo. Ikasampu, isang sulat ni Ildefonso Laurel sa iyo na nagsasabing ikaw tagapagligtas ng mga Pilipino. Ikalabing isa, isang sulat ni Ildefonso Laurel din para sa iyo na nagpapaalam sa iyo tungkol sa pagtatapon ng gobyerno kina Doroteo Cortez at Ambrosio Salvador. Ikalabing dalawa, isang sulat ni Marcelo del Pilar kay Don Juan, isang kopya ng talumpati ni Emilio Jacinto kung saan nakasaad: "Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang kalayaan, mabuhay si Dr. Jose Rizal." Ikalabing apat, isang kopya ng talumpati ni Jose Soriano Santiago kung saan nakasaad: "Mabuhay si Jose Rizal, kamatayan sa mga manlulupig ang huli." At ang ikalabing lima, isang tula ni Laong Laan na pinamagatang Talisay na umaawit ng paglaban para sa karapatan. Ngayon, sabihin ninyo sa akin na walang kinalaman si Dr. Jose Rizal sa mga pag-asang nagaganap ngayon laban sa ating mga Kastila. Di ba't nararapat na lamang ang sinabi kong parusa sa taong masahol pa sa hayop? Walang modo at walang utang na loob sa bansang nagpapaaral sa kanya. Nararapat na lang na isang taksil niya ang ipapatay.
Isang kahangalan!
Silensyo! Gracias, Attorney Alcocer. Ngayon naman ay ating pakinggan ang panig ng depensa. Aking tinatawag sa hukuman itong si Kapitan Luis Rabiel de Andrade upang ipagtanggol ang kanyang panig.
Buenos dias! Ako si Kapitan Luis Andrade, ang magtatanggol sa nasasakdal na si Jose Rizal. Sa maraming taon, ang pangalan niya ang naging simbolo ng hindi mabilang na mga rebelyon. Siya rin ang simbolo ng mga karaig ng mga tao at ngayon, siya ay nabinbin sa panganib ng kamatayan. Ngunit, ano ba ang kanyang kasalanan? Nagsabi ba siya sa harap ng madla ng pagkamuhi o paglaban sa Espanya? Nagdeklara ba siya sa madla ng kanyang paghihiwalay sa rehimen ng Espanya? Idineklara ba niya sa harap ng simbahan ng Espanya na lumalaban siya sa kapangyarihan ng mga ito? Kaya, bago niyo siya husgahan, tingnan niyo muna ang inyong mga sarili. Ang nais lamang niya ay maging pantay ang mga trato ng mga Kastila patungo sa mga Pilipino. Hindi dapat kayo nagpapadalos-dalos sa pagbibigay ng mga parusa na hindi karapat-dapat para sa nasasakdal.
Kaya naman, ipinanalangin ko sa harapan ng kagalang-galang na korteng ito na bigyan ng karapatan at konting pagkakamali sa kanyang nagawa. Ang mga huwes ay hindi kailangan maging maipaghiganti. Ang mga huwes ay dapat lamang maging makatarungan.
Gracias, Senyor. Naipatapon ako sa Dapitan at nanatili doon ng 4 na taon. Sa aking pananatili, wala akong ibang inisip kundi ang kalagayan ng aking pamilya at ikakabuti ng aking bayan. Sa aking pananatili sa Dapitan ay sinikap ko na maging produktibo. Nabalitaan ko na nangangailangan ng doktor ang Espanya para sa Cuba upang gumamot ng biktima ng digmaan. Dali-dali ako sumulat sa Gobernador General upang magboluntaryo, ngunit ito ang magiging kapalit. Nakakalungkot isipin na may taong sumasamantala sa aking kabaitan. Gamit ang aking pagkawala, ako'y idiniin. Ngayon ay nadidiin ako sa loob ng korteng ito dahil sa mga paratang at kasalanan na ipinupukol sa akin. Isa lang ang alam kong kasalanan, ay yun ang mahalin ang sarili kong bayan. Kasinungalingan ang ibinibintang niyo sa akin. Wala kayong konkretong ebidensya at tanging mga liham at inyong mga galit lamang ang natutukoy sa aking pagkakasala. Wala rin akong kinalaman sa mga pag-aaklas at hindi ko rin alam na ginagamit nila ang aking pangalan para sa kanilang mga aktibidad.
Silensyo! Magkakaroon muna ng isang masusing deliberasyon kung ano ba ang sasagawa ukol sa kaso ni Dr. Jose Rizal. Babalik ang mga hukumang militar upang pag-usapan ang kaso ni Jose Rizal. Hindi na dapat natin pagtalunan pa. Kailangan nating hatulan ng kamatayan si Dr. Jose Rizal saksala ng kanyang ginawa.
Tama.
Sumasang-ayon kami diyan.
Sa ngayon, ipapahayag ko sa inyo kung ano ang naging hatol ng korte. Ayon sa mga ebidensyang iprinesenta ng nasasakdal na si Jose Protacio Rizal Mercado y Alonso Realonda, siya ay hinatulan ng korteng ito ng kaparusahang kamatayan. Ito ay ipinagtibay ni Gobernador General Camilo de Polavieja at ipinapatupad sa ika-30 ng Disyembre 1896 sa ganap na alas 7 ng umaga sa Bagong Bayan. So ordered.
Nang marinig ni Rizal ang desisyon ng korte, alam niyang wala nang pagkakataong baguhin ang kanyang kapalaran. Ginugol ni Rizal ang kanyang huling oras sa pamamagitan ng pagpunta sa kapilya ng binaguhan. Habang siya ay nasa loob ng kapilya, dumating si Padre Balaguer upang kumbinsihin siyang mag-retract sa kanyang huling nalalaang oras. Naglaan siya ng oras upang isulat ang kanyang huling tula na pinamagatang Mi Ultimo Adios o Aking Huling Paalam.
My final farewell, farewell to fatherland. Clime the sun carries thee, pearl of the Orient seas, our lost Eden. Gladly now I go to give thee this faded life's best, and were it brighter, fresher, or more blessed, still would I give it thee, nor count the cost. I die just when I see the dawn break through the gloom of the night to herald the day. And if color is lacking my blood, thou shalt take, poured out at need for dear thy sake, to dye with its crimson the waking ray.
Sa huling pagkakataon, humiling pa rin ng kasal si Rizal kay Padre Balaguer, kasama si Josephine Bracken, kahit alam niyang malabo itong mangyari.
Bago niyo ako patayin, maaari ba ako humiling sa inyo sa kahuli-hulihan? Maaari bang barilin niyo ako paharap?
Imposible! Ipinautos sa amin ni Gobernador General na barilin ka patalikod.
Kung ganun, maaari bang huwag niyo akong barilin sa ulo?
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Patawarin ka nawa ng Panginoon.
Sa ngalan ng hari ng Espanya at kung sino mang magsigaw sa kanyang pangalan at sumang-ayon sa kriminal na to, ay hahatulan din ng kamatayan.
Consummatum est!
Ang kabataan ang pag-asa ng bayan.